Yo! Good morning mga kabisay. Tayo ay pupunta dito sa kabilang bahay. Manghihingi ako ng tubig init. Kagigising ko lang mga kabisay at ako'y may uh, update lang sa inyo. Eh, ito, kasama na itong update ng gagawin ko ngayon mga kabisay. Sa ngayon ay manghihingi ako ng tubig din eh, sa aking kapitbahay. Dahil yung aking initan ng tubig mga kabisay ay butas. Kaya ako'y din ay manghihingi. So abang-abangan nyo lang mga kabisay. Ayan. Tao po. Pahingin tubig. Ayan. Ayan mga kabisay, ganyan ang sitwasyon ko dito ngayon dahil wala akong initan ng tubig. Kaya dito lang ako sa kapitbahay nakikihingi ng tubig. Nanghingi ng tubig, ayan. Huwag niyong ipamamalita mga kabisay ha. Panoorin nyo lang. Ako'y pupunta doon sa sitawan mga kabisay. Naghaharbis kami nila Paulo. Sila lang pala. Dahil hindi ako makatulong, may dala akong kape, may dalang camera, so wala akong pang ano. Kaya akin silang i-update sa inyo mga kabisay. Pangalawang pitas na namin ngayon. Oh. Yan lang ang tanging content ko ngayong araw na ito mga kabisay dahil hindi ko alam kung ngayon maganda ang panahon, baka mamaya bigla na naman kaming uulanin. Oh. Abang-abangan nyo na lang ang mga susunod na kabanata mga kabisay, no? Dahil magdadala ko ng camera, magdadala ko ng kape. Ayan, no? Kape-kape tayo mga kabisay. Kape-kape. Kape-kape pala. Ah, sarap, no? Ba't nga ba ang sama ng mukha ko sa camera, no? O sadyang masama lang talaga. Huwag kayo magsisitawa dyan dahil pag nagsitawa kayo, ipapabarangay ko kayo. Tama ba? Sinabi ko. O namamalikmata lang ako mga kabisay. Kahit saan ibaling ang camera, ay talagang ang pangit na mukha ko. Pero bata pa ako mga kabisay kasi tingnan nyo, hindi pa nga kumpleto ngipin ko eh. Nagtatawanan sila dyan, oh. Alam ko, kahit di ko kayo nakikita, nagtatawanan kayo. Ay, good morning dyan sa lahat. Pagod vibes lang ito mga kabisaya. So abang-abangan nyo, pupunta tayo doon sa sitawan. Papakita ko sa inyo, nag-harvest sila Paulo. So let's go mga kabisay. Ayan mga kabisay, oh, pauwi na sila. <laughs> At sila ay nakapag-harvest na. Ayan. Pangalawang harvest yan mga kabisay at sila ay umuna kauwi na, tapos na sila. Wala, nagtimpla pa kasi ako ng kape mga kabisay at Sa kanila pa ako nang hingi ng tubig. Ayan. Ayan ang harvest ni ate, oh. Siguro mga dalawang kilo na rin yan, tino. Ayan. Pangalawang harvest, mga dalawang kilo na rin. Ganon. At ayan si Paulo, ang aking partner-partner din eh. Kaya nagpapasalamat ako at hindi ako nagagahol sa oras mga kabisay dahil mayroon na rin akong katulong. Mayroon na akong kapaka-partner. Siya ang mga nagtatanim dito mga kabisay. Sa mga ito, kamuting kahoy na ito ditong mga huling tanim. Ayan, ang dami niyang tanim dito mga kabisay. Ayan. At ako naman eh tigagamas, ayan. <laughs> Kaya lang eh walang gamas ngayon, gawa ng panay nga ang ulan, hindi ako makapaggamas. So, ayun, di ko na inabutan yung pag-harvest nila kasi mga kabisay eh, ano na eh. Nagising ako yun, naandyan na sila, maaga silang mag-asawa nag ano, nag-harvest. Ako ay tulog pa. Ang oras natin ngayon mga kabisay is alas sais kinse. So, ayan. Pero marami pang bunga mga kabisay, hindi nila kinuha para next na kuan yan. Eh, next na harvest, hindi pa pwedeng isama kasi, ayan oh, medyo mura pa. Ayan, tulad niyan. Mura pa yan, hindi ko maituro mga kabisay kasi may ano ko, ayan oh, may mga natira pa. Mura pa yan, hindi pa pwedeng kunin. At ayan, ang dami siyang mga sumusulpot na bunga. Ayan mga kabisay. Update, update ko kayo dito sa aking mga kaganapan dito sa aming mga halaman. At ayan, ayan, ang dami pa oh. So siguro sa susunod nito mga kuwan eh, ayan, ang dami pa oh, ang dami pang mga sumusunod. Ngayon eh, siguro yung mga dalawang kilo yon. Ganon. Ayan. Kaya lang ang daming mga ano kaya to. At ayan nga mga kabisayo, di nga ako nagkamali. Umulan na. O, di ba? Kaya sabi ko eh, tama lang na binidyo ko yung <laughs> pag-harvest namin. Pinatapos lang kaming mag-harvest. Woo! Pagod ako sa katatakbo mga kabisay. Dahil galing ako doon, suot-suot ako doon sa ilalim ng sitawan. Biglang umulan. Ayan, at kalakas. Woo! Ayan. Wala na.
Ha? Abang-abang mga kabisay, at medyo hiningal ako doon ah. Ang layo ng tinakbo ko. <laughs> Ayan. Yung mga alaga ko doon eh. Nag-aantay na ng pagkain yun. Dahil mag-aalas siyete ng mga kabisay. Yun mga kabisay, at tapos na tayong magpakain. At tahimik ng ating mga kahayupan. Ayan. Lakas ng ulan kanina mga kabisay. Hindi tayo nakapag ano nang gagawin. Siguro mamaya mag-ano tayo, mag puputol ng kawayan. Bahala na linggo. <laughs> Kung kakayanin, pag hindi umulan, magpuputol ako ng kawayan mga kabisay. Happy Sunday mga kabisay! At mega mega love shout out sa inyong lahat. Sanding maulan, pero tumila na rin naman. Ayan, siguro aaraw na. Sana umaraw. Ayan, maraming maraming salamat dyan sa inyong lahat mga kabisay na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. At ayan nga mga kabisay, ang aking mga sitaw ay medyo sumubra ang lago. Hindi ko natanggalan ng ibang mga sanga mga kabisay, kaya yun, lumago ng gusto. So yun, maraming maraming salamat sa inyong lahat at mega mega love shout out. Medyo makulimlim na umaga at araw ng linggo. Sana naman ay nasa mabuti kayong kalagayan lahat at ligtas sa anumang mga kapahamakan at puro nasa mabuting kalagayan. Yun lang. Maraming salamat sa lahat. Mega mega love shout out. God bless us all. Bye bye.